Hi, good morning. Welcome to Wowa'Svlog.
Today is my birthday.
Today is my birthday.
Welcome kayong lahat. Kamo ah.
Welcome sa, sa inyo lahat.
Mm. Sa maliit na handaan ko, kamo.
Sa maliit na handaan ko.
Oh. Pa si Wowo ng aking balon, kamo dali.
Ayan, gumagawa yung si Wowo ng aking balon, pati si Mama.
Oh, ayan.
Good morning.
Happy birthday!
Thank you.
Oh, lakasan mo. Ayan oh, si Wowo oh. Ayan, kasama sa ano, pag-ayos ng birthday celebrant ni Alisa. Wow! Kulang pa yan. Ano, di pa siya naayos.
Akala ko, six ka pa lang, seven ka na pala.
Oh, seven na yan.
Kaya pala dami handa.
Kaya madaldal na siya, marami nang alam. Sige na, oh, oh, ang galing, oh. Oh, ayan, ayan. Mm. Mm. Mm, kasing laki ng kalbo niya yung ano, balon. <laughs> No? No, Alisa? Lisa? Sumalubong sa kanya. Sorry, sorry. Good morning. Ba't nakasimangot yung birthday celebrant? Ah?
Sakit, tinatatak ka.
Hindi. Inihila lang kita. Ayan, no, ganyan, no. Ayan, no, nakasimangot siya, oh.
Ay, nagluluto si Papa ng ulam ko.
Ah.
Ng handa.
Ng handa mo.
Handa ko.
Ayan, no. Ayan siya, oh. Bakit hindi mo isaksak, Paul? Hmm. Nakakatakot yan, ah. Ayan, pangalawang ano, preparasyon ni Alisa, oh. Kagabi yung mga gamit ngayon, pagluluto. Dalawang kalan ang ginagamit kaya ang dami nilang lulutuin. Ayan, oh, ang sarap na kahit ano, ginigisa pa lang. Happy birthday kay wow, love love niya si ate niya. Wow naman. Love love kay ate. Hug hug. Hug hug. <laughs> Sige, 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 anuhin mo. Si Alisa, Akiko. Hug mo, hug hug. Hug hug ate. Hug hug ate. Ah, sige, isa pa ate, isa pa. <laughs> Isa pa.
Happy birthday, ate. Dali, sabihin mo.
Nasaan na yung balon ko? Ayun.
Ala, patay. Ayan, no. Sige.
Pati pinto meron. Ayan, ano, turbong manok. Ito.
Kinakanta ang Love You With All My Heart na isa sa O S T ng hit K-drama niyang Queen of Tears.
Ayan. Ayan, luto na yung ano, chicken, ano to?
Ganyan.
Chicken, pine, may pineapple. Yung fried chicken. Ayun. At saka may luto na. Ayun, no? Yogo. Sarap. Ayan, no? Favorite yan ni Yogyog. Si magluluto ng pansit naman. Ayan na yung pansit.
Pampahaba ng buhay.
Pampahaba ng buhay ni ng my birthday celebrant. Ano, rekado pa lang pala ito. Wala pa yung pansit. Pansit bihon. Ay, so, sotanghon. Yung nandyan.
Bi bihon canton.
Kanton.
Bihon tsaka canton.
Oh, sarap niyan. Na yung rekado ng pansit.
Kahit ang pinakamaliliit na lamang dagat ay nakakain din ito.
Pampahaba ng buhay.
Sa pag-aaral na
Na yung dalawang manok. Ang sarap ng kurutin. Another na naman na menu.
Seafood.
Hmm. Yun ah. Yan pala yun.
Hmm. Wala sa Taiwan yan.
Wala. Tapos, ayan, maliit lang kasirola nila, oh. Kaya isa-isang kilo lang. May ano yan, cream.
Hmm. All-purpose cream.
Ah, may lumpiang Shanghai pa sila.
Meron dun eh, no?
Sarap-sarap niyan. Oh, ayan, gumagawa sila ng ano, pang juice nila, mga ano, fresh fruits.
Tapo na to. Kaya pa tinapon kanina to.
Hindi, drainage yata yun eh.
Pinapang Hello, hello, hello! Ayos na yung ano, balon.
Walang, walang plastic yung ano, yung tae na yugyug.
Pina
Walang plastic yung basurahan.
Ayan, ang ganda. Ang ganda-ganda na.
Kaso nga lang nagputok-putukan.
Ayan.
Umpisa pa lang yan ang preparasyon ni Alisa sa kanyang mga balon-balon. Ayan sila, ayan, ganda-ganda. At saka yun, mayroon pa doon. Ayun sila, kasama itong bata na to. Nakaligo na yan si Yugyug, puging-pugi na. May naluto na, po, ano, pork steak yan. Ayan. Tapos ito, menudo. Ay, ano yun, nagputukan. Tsaka ito. At tsaka chicken. Oh, oh, oh. Ate Alisa, kamo ah? Oo. Oh, ang daldal naman yan. Grabe naman yung daldal niyang batang yan. Alisa, Alisa, Alisa. Oo. Oo, oo, take a bath na. Take a bath na para pogi. Oo. Oo.